Ate?
Oh, ano yon?
Ate, isasangla ko tong ATM ko sa 4Ps. Kung pwede sana sa'yo. Kung pwede sana, ate.
Ba't ka magsasanla ng... Ba't mo isasanla to?
Kailangan ko kasi, ate, may babayaran ako ngayon. Tsaka pambili na rin ng grocery, tsaka bigas na.
Pwede bang isanla ang ATM ng 4Ps?
Sige na, ate. Pag kailangan ko lang ng pera kasi ngayon. Wala kasing laman yung ATM ko ngayon, ate. Eh, emergency lang kasi ngayon. Sige na, ate.
Hindi ba sila magagalit pag maisanla mo tong 4Ps?
Hindi siguro, ate, kasi sa'yo ko lang naman ibibigay, isasangla yung ATM ko. Tsaka mapagkakatiwalaan ka naman. Kailangan ko lang kasi ng pera ngayon, ate.
Magkano ba ang makukuha mo?
Makukuha ko dyan sa ATM, ate?
Oo.
Mga 3,000, ate, dyan. Ate.
Ay, ano?
Ate, na, sige na. Ate, mga pambili ko na rin ng groceries dito, oh. Groceries.
Ay, kunin mo.
Oo. Nagugutom na kasi kami.
Sige, eh, asan yung ano, yung napulot mo na pera, naubos na yon?
Wala na, ate. Naubos na. Pinambayad ng utang eh. Tsaka pinabili nga kasi namin ng bigas tsaka pangangailangan sa bahay, ate. Kaya mabilis naubos.
Naubos agad?
Oo, ate. Kaya ito, sasangla ulit ako ng ATM sa'yo para may pambili ulit kami ng bigas tsaka pang-grocery.
Ay, naku. O sige na nga. Sige, kuha ka dyan at ano, at ikakaltas ko. Mag 3,000 ang ano ng 4Ps?
Oo. Oo,
ay, yung makukuha sa ATM?
Oo, ate.
O, sige.
Kuha lang ako ng ito, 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 isang ganito.
O, sige.
Tapos dalawang ganito. Dalawang ganito.
Ano pa? Ano? Marami na yan, ah.
Oo, ate, kasi kailangan ko maglaba tsaka nagugutom na kasi kami. Yan.
Itlog. Itlog, kung nagugutom ka. Oo, itlog. Kunin mo lahat yan. Baka 3,000 lahat yan.
Hindi naman, ate. Mura lang to para sa akin.
Ah, lahat yan?
Oo, lahat na to.
sige, Sige. Ilagay mo muna dyan. Isupot natin mamaya.
Huwag mong galawin, ah.
Yan. Isang mantika. Oh, yan.
Mm. Mahulog yan.
Mantika.
Mm.
Yan. Ano pa? Ito. Yan, hawakan mo, bebe. Yan, wala na. Saka itong gin ng asawa ko. Ayan.
Ay nako, wala kang pambili ng ano, tapos kukuha ka pa ng gin.
Oo, mahilig kasi sa alak.
Ay.
Hindi makakatulog kapag walang alak.
Sus!
Ay, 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 ay. Okay na yan. Pwede na to.
O, sige na.
Supot na natin.
Supot mo na.